Gusto ko sanang puntahan yung bahay namin doon dati mga amigo. Yung saan nag-aral pa ako ng high school dati. Yung mula doon sa pinaka ano, tapos aakyat pa kami doon sa pinakadulo ng bundok. Doon sa ano, para mag-igib doon sa kabilang ano, bundok ba. Yan, uwi na kami mga amigo. Sama ko nga sa tatay oh.
Sama mi kay <laughs> kuhain ko.
<laughs> Uwi na kami sa kanila.
Uli mi sa amin.
May dala pa siyang manok oh. <laughs>
Kadamig manok ani migo.
Asa ka ngawat na tay? Asa ka ngawat na?
Tagaan kita.
<laughs> Binigyan sa kanyang manok oh. Uwi na kami kasi walang, hindi na ano yung transaksyon natin dito. Ilang, talagang hindi para sa atin yun mga amigo. Yun lang, ganun lang ang buhay. Nandito na rin tayo sa Mindanao. Nandito na yung mga magulang natin, bakasyon na lang tayo. Doon tayo kina tatay. Biyahe na naman to, isang araw na biyahe na naman to. Papunta doon sa kanila. Mula dito sa Gobernador Generoso. Punta naman tayo ng Malita.
Kung sa ano, Davao Occidental.
Yan. <laughs> Istroll-istroll lang tayo nito ngayon. Pastilan. Sige lang. Minsan lang naman ito mga amigo. At least meron tayong time makapag banding sa ano, mga mahal sa buhay. Sulo nga lang natin nagbakasyon. Si Mrs. hindi nakasama kasi nga yung pakay natin dito ay bangka. Ay, yun, hindi natuloy. Oh, tatay nakakawat og manok.
May hinalangon migo.
Hinalangon. <laughs> Sakyan baka tayo dyan. Tahimik dito banda. Tara tayo. Hintay tayo ng... Ay, bus mga tayo. Oh. Uy, di na tayong bus. Uy, dito na tayo sa Sigabay mo sakay. Mag-withdraw pa man ko.
Trabaho ka. Ha?
Mag-withdraw pa ko. Wala kong kwarta rin.
Ito. Yan. Ay. Oh, barukmuk ng kuan.
Hindi ko kasing pamasahe, amigo. Tama-tama lang. Hindi ako nadala ng ano, cash. Kasi delikado. Sulo tayo ng biyahe ay. Yan, dalawa na kami tatay magbiyahe. Mula dito sa Gobernador Generoso. Punta kami sa kanila, sa Mati, Malita. Bakasyon na lang muna tayo, na tatay. Kawat pagmanok. <laughs> Biyahe namin to. Hindi ka na mamatay tayo pag dito sa Malita.
Hindi.
Ah.
Hindi kakaon mo.
Okay, init. Sige, cellphone isa da. Eh, kuya biyahe ni ron.
Taxi kunuhan.
Kain na kami. Gutom na.
Mga amigo.
Ulam namin barilis. Ay, guso. Paborito migo, guso oh. Kain na kami. Bago sakay ng bus.
2,000 years later.
50 uno 100.
Tulo 50. Uno mo 100.
Oh.
Rator lagi rin oh. <laughs> Oh. Saging. Pili lang te. Pwede. Up. Kanara ma'am. Dito na tayo sa Malita mga amigo. Public parket ng Malita.
Ngayo kog 5 tagaan ta kag
Ilan tanan ma'am?
155.
155.
Iwan ako. Ano, ay, tuwa po. Pre, kaya ang asawa ni Bitoy, ako man ang kuan, susok mama.
Ay, ang asawa ni Bikoy, ito mo mama. Ah, lima ni mo pinipili no. Ito pa. Piso rin eh.
Mantura na yan, kuan.
Ah, dugay na mo kita siya diri no. Ay, wala ko kita po ari-ari. Ay, dugay man na gigiya roy.
Salamat ha. Ah.
Kaya ano?
Salamat, salamat.
Yakol. Oo.
Ay, na.
Eh.
Na bag, eh.
Wala.
Bi.
Lere pag-alsa mo.
Dito na kami sa bahay ni tatay. Oh, kagamos yung manok oh. Makibuhi ang manok ba?
Nagmanok ako dito. Dahil binigay. Ano?
Ayo. Saan ang tao rin? May tao.
Ano, walang tao dito? O ano? Patay.
Oy, mayang hapon sa kautuhon.
Iya. Matanda nandito na pala ay.
Na. <laughs> Si nanay oh. <laughs> Dito na kami sa kanyang bahay. Bakasyon muna ako.
Oo, yun.
Wala man natuloy ang transaksyon.
Oo, ah, mahirap po dahil.
Mahirap po doy.
Ala, si nanay. Ilabas niya.
Daghang man nagagihawon ulit tayo.
<laughs> Yaw na.
Nagdala mo lagi ko manok.
Ha?
Oh. Ulam yan.
Ha?
Sudan. Nadto ta kay murag gutom naman ay.
Oo.
Na kay kanon.
Na, naglungag ko ganiya na ko. Wala ba ko paniud to no?
Ngit-ngit man lagi. Ano man kanito?
Wa, umi sudan.
Uy, luya pod.
Nagulat gay ko sa inyo, abi ako alas 10 mo maabot. Sige pangutana si Marina, abot na sila nay. Wala, wa pa man ay.
Lubat akong cellphone. Asa na akong butang ni?
Hmm?
Laka. Ah, okay.
Di man ka anang manok kay.
Yang gikawat.
Di man ka anang manok.
<laughs> Andito na tayo sa amigo. Sa pangalawang pagkakataon, napunta tayo dito uli. Nga lang tayo lang isa kasi si Commander hindi nasama.
Nagpanday man to.
Dahil sa yung sadya natin daw ay sadya natin dito ay bangka naman. Yan si nanay oh.
Taon amigo.
Ngaon ta migo kay gutom na ba, nangurog ko sa kagutom ba kay wala may stop over.
Ah, man mga on na. Eh.
Kaon sa ta, dala ko kuan.
Naman may kwarta di nangaon ta mo karinderya.
Wagan wa may stop over. Ay tatay dira man mo kaon na namalit ako manok.
Ha?
Ulam. May bingka naman binili ko. Sarap ng bingka ba? Basta bingka sa Digos oh, lami kayo. Bingka lami kayo mga amigo, bingka.
Tawag tatay nimo, wala mo ko'y load.
Bingkang pinaliki. Timo sa tanang, urog ko sa kagutom.
Kay Luday.
Wa oy.
Ah, Ginoo.
Ano kay load? Sa data naman.
Ano tali ako?
Wala man ko'y magpa-load og data. Kay kuan naman na kanang singana ni.
Bingka.
Libre ra.
Ay.
Libre ra man ang kuan ay. Eh asa ako sa sinabtan kay ang manok ang gawas mo to. Asa na to?
Ay, sus, ako na gani. Ano na ni diri oh?
Ay, nana ano?
Ano lang diri
Na, kain to.
Kuan na dito ana dito.
ba? Ako bahala dito.
Gawas na dito sa
Kain muna kami mga amigo kasi gutom na. <laughs>
ano na tayo.
Gutom na. Bila kong ulam. At saka prutas. Ayan o. Saging at saka mansanas.
Ah, naman dahil kuan diya, sausawan.
Ay, sa mo. Yan na. Asa man si tatay?
Wala na dito.
Eh, saan eh?
Kuan na heater.
Yan, kain muna tayo mga amigo. Kain muna tayo mga amigo. Tatay. Oh.
Sisi, sisi ito. Plata.
Layo ng biyahe namin. Sakit sa puwit mga amigo. Mula doon sa ano sa Tiblawan, Gobernador Generoso. Ay, Gobernador Generoso, nandito na kami sa ano, Malita, Davao Occidental na naman.
Dito.
Gala-gala naman tayo nito.
Davao Occidental na ito, amigo.
Ha, kain tayo mga amigo.
Oh, maka wadag kuan aw man dire kay ba. Kanang dag pao.
Kain.
Hindi kita rad. Ma. Ugma lang ito dyan mo kuan eh. No.
Ito na.
Na?
Oh.
Ha?
Ugma lang ito.
Jin.
Kay burog kapoy sa biyahe oy. No. Eh, suwaya na to sa babaw tayo ito.
Manood to.
Ano ba, Maria to yun?
Lang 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 kayo.
Hmm?
Ikaw. Ay, wala.
Tapos na kumain mga amigo, busog na.
Ha?
<clears throat> Dito man akong gamit.
Oh, dito.
Asan yung kuwan ay saksakan ay?
Pero.
Mag-charge ko.
Ah.
Lah, layo mo na.
Ibutang dito silupin.
Ah, okra.
O, dito sa taas.
Ah, dos taas.
Ibutang dito sa loob.
Ito na sa labas. Oh, lahi ng pangabuhan niya, ano?
Ibalingay na mo ito.
Abuhan na ay. Dito sa probinsya, meron kang ganyan. Walang Ano sa ano? Daming gulay. Eh wala na yung lubi nay.
Hindi putol.
So saya nga to daghan ba itong bunga.
Oh, uli na.
Daghan na gulay oh. Lami kay ni ano migo? Lami kay ni ano ba? Kining tawag nito yung sani? Gisahon. Gulay sa nanay din gulay. May sili pa. Sili. Tapos alugbati. Ito yung bahay ni nanay. Bahay ni nanay at ni tatay. Dito sa aming probinsya. Pero nung umalis ako dito mga amigo, hindi pa sila dito nakatira nun. Doon pa sa ibang isang bahay. Labas tayo, labas. Saan ni? Pwede ba ni? Yun, roadblock muna tayo mga amigo kasi wala tayong ano. Aba. Saan ni? Grabe makahikot si nanay eh. Murag di man patanggal. Uy. Punong. Tadi sa punong. <laughs> Oh, huh. Punong. <laughs> Kabalik ulit dito mga amigo. Ilang taon ba bago nakabalik? Siguro mga 2 taon. Simula nung kami ni Mrs. ay nagpunta dito, no? Huling bakasyon namin dito ni Mrs. Ngayon, solo natin amigo kasi nga hindi naman ang papunta dito ang sadya natin. Doon tayo sa ano, doon sa bangka nga. Yun nga lang ay hindi na tuloy kaya dumiretso na tayo dito sa ano nila nanay, lugar nila nanay. Bisitahin natin yung mga ano natin, mga kamag-anakan dito sa Malita. Ayan oh. Gusto ko sanang puntahan yung bahay namin doon dati mga amigo. Yung saan nag-aral pa ako ng high school dati. Yung mula doon sa pinaka ano, tapos aakyat pa kami doon sa pinakadulo ng bundok. Doon sa ano, para mag-igib doon sa kabilang ano, bundok ba. Doon kami mag-igib dati. Ewan ko meron man yatang daan na dyan, oh, may highway na yata. Yung punong at tinatawag. Nakabalik na tayo sa ating Pinanggalingang lugar, Malita, Davao Occidental. Shout out sa mga viewers natin dito sa Malita, Davao Occidental, no? Kay Ben Subayno, kay Daniel Solano at kay Titing Longkianas dun sa Fishing Village. Alas 2 ang oras. Hindi kami natuloy ito kagabi kasi gabi na masyado. Doon na kami natulog sa Digos mga amigo. At kaninang umaga lang kami umalis doon sa ano, Digos. Ayan. Short vlog lang tayo mga amigo. No, wala pa tayong fishing adventure mga amigo. Sa ngayon, dito lang muna tayo, magbakasyon muna tayo ng ilang araw. Bibisita muna tayo. Magsindi muna ako ng kandila dun sa ano, sementeryo, sa mga ano, yumao natin mga haram, mga ano, mga kamag-anak dito sa ano, sa ating lugar. Tapos nan ay alis na tayo dito mga amigo. Uwi na tayo sa ating pinanggalingan. <laughs> At doon tayo mag ano, gawa tayo ng paraan para makapaghanap buhay na. Wala na tayong hanap buhay. Puro tayo ano, puro tayo gala ngayon. Sige lang. Yan talaga, paghanap buhay na ay ano na, tuloy-tuloy na. Right. Yan lang muna ang ating vlog for today's video mga amigo. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa inyong panonood. No? Yan sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads, magandang hapon sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan.